Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Yan. So, good day sa lahat mga partners. For today's video, ngayong araw ng mga partners ay may share lang ako sa inyo at makapagbigay tayo ng motivation, no, para sa inyong mga kapartners dyan na nangangarap na makapasok dito sa ating bureau, lalong-lalo dito sa BJMP, mapa-PNP man yan or mapa-BFP. Okay, so ngayong araw ay off natin at naisipan kong i-share sa inyo. No? Ito yung ginagawa ko off the cam kapag meron akong oras, no, dito sa bahay, mga kapartners, ay nagpa-practice tayo mag-dry fire. Okay? Ito mga partners, no? So ngayong araw, i-share ko sa inyo yung ating pinagkakabalahan kapag off cam, kapag off natin, no? Kapag may kaunting oras, no? At hindi tayo nawiwili sa panonood ng Netflix, okay? So, yun, mga partners, nakita ninyo, suot-suot natin yung ating duty belt. Wala pa kasi tayong war belt, no? Yan, complete yan. Meron tayo rito ng empty mags. Yan, isa, dalawa. Siyempre nandito. Tatlo. Puro empty po yan, no? Para safe. At syempre, no, mga partners, yung gamit natin ngayon sa ating dry fire, mga partners, ay ang ating issued firearms, no? PT92 Taurus 1911. Yan. So, ang ginagawa ko ito, mga partners, nilalagyan ko siya ng ano, padaanin mo natin yung motor. Nilalagyan ko siya ng stopper or karton doon sa kanyang hammer. Yan. Dito po nilalagay yan. Ano? So, ang reason why nalalagyan natin dito ng stopper para hindi, no, mag-contact doon sa yung hammer niya doon sa metal. Okay? So, isa dito sa rason kung bakit. Kasi po, either masisira yung hammer, mapuputol kada trigger natin, mga partners. At syempre, naranasan ko na, naputulan tayo ng spring, sa trigger spring. Okay? Naputulan tayo ng trigger spring dahil wala po akong idea kung paano yung pagpiprevent, no, ng mga partners. So ito lang pala, stopper lang para, syempre yung pressure, yung palo ng hammer, hindi agad-agad. Okay? Natitrigger yung spring. Okay? So merong softness na nangyayari mga partners bago man lang may palo doon sa Pinaka-firing pin. Okay? So, kaya nilagyan natin ng stopper yan. Okay? Para syempre kahit na ilang galatik na tayo, ilang trigger na tayo, no? Ay safe yung ating hammer tsaka yung trigger spring. Ayan. So, yung mga partners, no, ginagawa natin to para syempre, no, dinadry fire natin to dahil para bilang isang uniformado, kailangan po natin na hindi mapag-iwanan. Ayan. Dahil kailangan natin na ma-practice yung quick draw na tinatawag, no? Mabilis ang bunot, makapag-engage, no? Dahil bilang isang uniformado at tayo nag-i-escorting, no? Hindi natin masasabi yung situation, no? Minsan kinakailangan natin yan, no? Mahirap naman na wala na tayong trained, no? Nakalimutan na natin yung training natin sa training center at mayroong pangyayari niya hindi natin inaasahan at hindi tayo prepared, hindi tayo trained, no? Hindi natin nagamay yung ating baril, ay mahihirapan tayo makapag-engage, no? Remember, iisa lang ating buhay, no? So kailangan bilang isang uniformado, be ready. Okay? If in case, no, sa isang situation na huwag naman sana na nagkaroon ng encounter, ay alam mo na, no, na ma-muscle memory mo na kapag meron ng ganun situation, ay makapag quick draw ka, makapag quick release ka ng iyong firearms, at makapag-engage ka man lang. Okay? To defend yourself, no? Defend your nasa iyo surrounding, nasa paligid mo, okay? Sa mga enemy. Okay po. So ito yung aking ginagawa off-cam, no, kapag may oras ako. Shinare ko lang para syempre makapagbigay tayo ng motivation, lalong-lalo na doon sa mga aspiring applicant natin na gustong-gusto makapasok sa BJMP at nagtatanong kung may mga issued firearms, no? Yes po, ito. Ito natin yung issued firearms, no? Pagpasensya na dahil wala pa tayong war belt na talagang pangmatindihan. So, iniisa-isa ko pa. Kinukumpleto ko pa yung setup. Okay, soon bibigay ko sa inyo. So, ang kahalagahan pala nito mga partners ng ating ginagawang dry fire ay syempre unang-una, no? By the way, disclaimer, hindi po tayo professional pagdating sa mabilisang quick draw ng firearms at hindi rin po tayo professional pagdating sa tama ng bala doon sa target, no? So tayo ay nagsisimula ulit pa-practice. So by the way, kaya ako araw-araw ako thrice a week, no? Twice a week, kadalasan 4 times a week ako nagte-train ng dry fire, how to draw, quick draw, no? In engage in a second, no? Dahil gusto kong magamay, dahil ang problema ko is na-anticipate ko yung putok, no? Nung ako'y nasa training center, yun ang problema. So ngayon, pinag-aaralan ko siya, no? Nakaraan nag-firing ako. So pinag-aaralan ko yung hindi na ma-anticipate yung putok. So ngayon, unti-unti ko siya natutunan kung papaano, no, matanggal yung anticipation na yon. Okay? So nakita ninyo, At sa video ko na inaaral ko kung paano mag quick draw mabilis, mag-trigger, okay, mag change mag. Yan, another change mag ulit, no? Tinitrain ko yung sarili ko para kahit papaano, no, mabihasa tayo at syempre hindi tayo mapag-iwanan. If in man, sabi ko kanina, may mga pangyayari, situation na hindi natin inaasahan sa ating trabaho. Partners, no, bilang isang uniformado mga partners, dapat prepared tayo, okay? And syempre, isa rin sa dahilan kung bakit tayo nagpa-practice ng dry fire dito sa bahay dahil syempre, may train mo, makapa mo yung firearms mo, okay? Kung ano yung pulso mo, and mahal ang bala mga partners. Yan. So, kapag wala kasing dry fire, wala kang training, okay? So, kapag nasa live fire ka na, no? Nasa firing range ka na, so doon ka pala mag-a-adjust ay sayang yung bala. Okay? Sabi nga ng mga professional natin, mga pro shooters natin na kasing presyo na ng hollow blocks yung bala. Okay? So, kahit na yung mga pro natin, mga professional natin shooters ay nagda-dry fire talaga. Okay? So, yan ang din ang tinuro sa amin ng mga pro nagtuturo sa amin. Okay, nung nasa training center kami at kahit dito nasa serbisyo na dry fire is very important. Okay? So, sa dry fire, no, doon ka matututo kung paano yung proper draw, okay? Proper handling, okay? Kung paano tututok sa baril. Yan. And syempre, dito ka matututo kung paano mag-change mag, mabilis, and engage ulit. Okay, mga partners. Pero you know, lahat po ng aking mags today is empty. Ayan. Wala pong laman. Kahit nga po yung nasa chamber natin, ha? Sa firearms natin, no? For the safety. Okay? Yan. So mga partners, isa pa po sa dahilan kung bakit tayo nagda-dry fire dahil ang aming regional director ay mahilig yun sa shoot fest, yan, no? Sa mga putok. So every quarter kami po ay merong random na mapipiling mga personnel kung sino yung masasalang doon sa shoot fest na gaganapin niya. Okay? And syempre, may consequences po yun pag kayo ay hindi pumasa, bumagsak doon sa shoot fest, no? Sa firing. So ang consequences doon o yung kanyang kapalit doon kapag bumagsak ay magbabayad kayo. Okay? So, Isa doon, kaya kailangan mag-practice, mag-dry fire. Sabi nga na practice makes perfect, di ba? So, kaya tayo nagda-dry fire dahil kung bumagsak ka na, nagbayad ka na ng bumili ka na ng bala, okay, ay magbabayad ka pa. Okay? So, challenge yun, no? Challenge yun. Para hindi ka magbayad, makapag-enjoy ka, ay dapat galingan mo during the firing test. Okay? O shoot fest na tinatawag mga partners. Okay? So, ito ginagawa ng aming regional director para syempre, sabi ko nga kanina, para hindi mga mote or hindi mga lawang yung mga personnel natin. Okay? So, kaya ito, todo ano tayo, ensayo, kahit na thrice a week, sabi ko nga, 4 times a week. Okay? To proper stance, yan, proper stance, proper stance, proper draw ng firearms, handling, okay, proper ng putok, muscle memory, yan tinatawag mga partners. And mga next month, no, mga partners, at meron tayong budget ay mag-live fire tayo. Doon na natin po i-apply yung ating napag-aralan dito sa ating dry fire, mga partners, no. So, napaka-importante, sabi ko nga kahit mga pro maglaan ng oras ng araw para mag dry fire bago mag live fire. Okay? Para sa live fire, hindi ka na mag-a-adjust. Dahil sa dry fire pa lang ay kabisado mo na yung movement mo. Okay? Yung baril mo. Okay? Yung trigger. Okay? Yung trigger finger mo ay kabisado mo na. Okay? At syempre, hindi lang po tayo sa mga shoot fest, no? At test fire tayo sa firing range. A-apply din po natin in real life kung sakasakaling kinakailangan. Okay? Lagi tayong prepare bilang isang uniformado. Mapa-PNP ka man, BJMP, BFP with personal owned firearms, no? Kailangan well-trained. Okay? So, lalong-lalo na tayo, nag-escort tayo, no? So, kailangan natin na talagang matutunan at train lang. Okay? Para hindi tayo makalimot ng mga basics. Okay? So, itong ating pinag-aaralan ay basics lamang po mga partners. Okay? Para on that day ng ating live fire ay hindi na tayo mag-adjust. Sabi ko nga kanina. At sana maganda yung tama natin. At ang problema ko kasi noon is yung in-anticipate ko yung putok. So, ito, unti-unti ko na napag-aralan kung paano ko hindi ma-anticipate yung putok. Okay? So, yun mga partners, no? Hanggang dito na lang muna ating video. At sinare ko lang sa inyo yung ating pinagkaabalahan behind the camera. Okay? Para syempre mabigyan ko rin kayo ng motivation na ma-i-boost yung inyong mga sa damdamin na may pasa yung kung nasa board exam level pa lang kayo, pasa yung board exam. At kapag nasa level na kayo ng process, ay galingan po natin. Okay? So, yun mga partners, hanggang dito na lang po muna tayo at Abang-abang tayo sa mga video na ilalabas natin, okay? So marami pa tayong updates at malapit na rin po yung recruitment for 2026 quota. Okay, mga next month, abang-abang. So every week naman tayo nag-upload, nag-update patungkol sa proseso sa pag-apply mga partners. Okay? So in this video, hindi po pagmamayabang, kundi sineshare ko lang sa inyo para makapagbigay tayo ng motivation. Okay? So lagi kong sinasabi sa ating mga partners, always think positive, magtiwala sa kakayahan, magtiwala sa itaas, syempre, always pray, at maging mabuting tao sa kapwa. Okay, baka yung kapwa na yan ay makatulong in the future. Pasensya na kayo mga partners dahil tayo ay may sipon at ubo. Okay, so ang boses natin ay iba. Okay? So, share ko lang sa inyo yung ating venue. Ayan. Meron tayong, ayan, basahan. Okay? Tapos, tinanggal natin yung bala. Ayan, tinanggal natin yung bala. Ito. Ayan. Tinanggal natin yung mga bala ng laman para malinisin natin yung ating mga bala. Okay? Siyempre, pailaw para siyempre maliwanag mga partners. So, yun. Hanggang dito na lang mga partners, no? Naway may natutunan tayo at nakakapagbigay tayo ng motivation. Okay? So, always ko sinasabi, saludo.